Ayan si Makoy ha. Walang kawala si Boss Makoy.
Lugi na naman. <laughs>
Lugi na na naman daw kayo. <laughs> Sumama to. Oh, yan. Nandito kami.
Ayan, pinagpalit.
Oh, yan. Tapos si Kyle, ayan si Kyle. Oh.
Pinagpalit sa trabaho.
Oh, pinagpalit niya yung trabaho ni Makoy ngayong araw na to para <laughs> sumama sa akin. May, alam mo na, pag nag-i-escort ako,
Ditak na lang kasi panahon, ditak na lang ang panahon.
safety palagi ako eh. Sinisafety ako lagi ni Makoy kahit saan ako pumupunta.
Ditak na lang ang panahon.
Oh. <laughs> Ayan si Makoy, yan. Tutuloy namin yung video guys. Pupunta kami doon. Ha?
Sa Malaot, sa Malaot.
Manghuli kami ng bakulaw na alien. Oh. Akyat na ako sa akasya guys. Si Makoy nakahuli na ng super toman. Andun na siya. Pagod. Pakaladuan me, Boss Makoy. Sayang yo. Yan, dito tayo nakahuli ng mga toman na malalaki. Hindi lang natin na-upload pa sa video. Ay, na-upload na pala natin yung iba, hindi pa. Yan. Antabay lang tayo dito ha. Pahinga lang muna akong konti. Hindi ko na nakuha na na videoan nung pinutukan ko. Si Baling siya, may kalakihan na siya. Yan, di ba sabi ko na yan, pag-akyat pa lang, yun, nagpaputok na si Kyle. Tilapia to papuputukin ko. Yun, parang bumaligtad siya. Bumaligtad nga siya, tilapia. Oh, nakita nyo sa video ha. Dalawa tong tilapia nakita ko nagmam. Ano na to, aninag lang. Oh. Malaki kaya to? Ha, malaki-laki na. Bakulaw na siya. Bakulaw na siya guys. Mataba siya. Ito ipapakita natin sa video siyempre. Yung pinutukan natin. O, isang kilo na pala to eh. Oh. Boss Makoy. Sakalam. Oh, isang kilo na to guys. Oh, tignan nyo. Oh. Ayan oh. Ayan, nakita nyo. Isang kilo na yan. Oh, bakit masabi natin isang kilo? Oh. Oh, tignan lang ha. I-side natin para makita nyo. Oh, yan oh. Diba? Maganda na yung sukat eh. Oh. Patunay. Oh, kagatin mo. Oh, oh, oh. Eh, may anak pala siya sa loob, sa bibig, yan oh. Pinalabas niya. Kaya pala may kasama siya kanina. Yan, tutuloy natin sa video mamaya yung konti. Mamaya, toman naman yan. Malaki siya. Oh. Baka kasing laki ng nahuli ni Boss Makoy ito. Yun. Sinabit na niya sa damo. Sana hindi makawala.
Aliyo. Ay niya, ikit ko na eh. Yun guys, oh. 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 Boss Makoy. Boss Makoy. Ay, santing na sukad. Was, panain na ka, Boss Makoy. Nya, tsune gilid, Boss Makoy. Kita nyo naman ha. Nasa gilid na siya guys. Malaki siya. Sosoga natin. Makoy ha. Kinukuha niya yung toman na tinamaan natin. Si Makoy lang sa kalam pambato natin dito. Yun oh. Oh. Yan na, <laughs> nakita nyo ba? Yun, nakuha na ni Boss Makoy.
Tunay yan, Toman.
Oh, toman din. Oh. Oh. Ay, maganda rin yung sukat guys. Oh, maganda yung sukat. Tanggal lang. Yun oh.
Ay, may sugat ko.
Oh, maganda rin yung sukat niya oh. Si Boss Makoy lang sa kalam.
Tunay yan, Toman.
Oh.
Pa paano yan kanyan yan? Tunay yan, Toman.
Pututan niya Boss Makoy. Hoy. Yan guys, gumagalaw. Yan na. Dito lang sa ano to? Super Toman! Siyempre, <laughs> yan. Tutuloy natin mamaya konti guys. Yo guys, hollow block na na naman, mamalad. Barya lang po sa umaga, sabi ni po ni Richard Reyes. Yan na. Oh. <laughs> Oh. Hollow block. Mamalad. Oh, shout out. Isang magandang umaga. Oh, sa atin lahat. Saan ba natamaan to? Ha? Sa gitna, maganda yung pagkatama niya. Oh, titignan natin kung saan. Okay, tignan nyo naman yung kaliskis niya, oh. Ang taba-taba. Oh. Oops, ha. Yun. Yun, oh. Mamalad, oh. Oh. Mamalad, guys, oh. Bakulaw, no? Di ba? Bakulaw, oh. Patunay, oh. Oh. Tutuloy natin yung video pero tinatarget ko ngayon toman eh. Nakadalawa na tayong bakulaw na tilapia. Tilapia itong papuputukin ko. Tabay lang. Ay, hindi. Toman siya. Kala ko tilapia. Yun oh. Nakita nyo. Toman siya. Yun oh. Kumataw siya. Hindi mabuti, hindi ko tinuloy. Katamtaman lang yung laki ng toman. Tutuloy ko mamayang konti. Guys, oh. Dalag. Ha? Tunay na dalag. Oh. Ayan, oh. Hindi ko masasakmal, ibig sabihin magandang sukat at mataba. Puwit lang natamaan na taplesan lang siya. Pero buti nakuha. O, di ba? Sakto para sa atin to. Yan. Dalag. Ito yung ano, Super Toman!
<laughs>
Kung babo ng dimit, may largo ka mata.
Oh. Nakikilala na si Makoy. Makoy the Great. <laughs> Oh. Oh. Tinitingnan na niya yung mga
Dito sa ano.
huli namin. Oh, yan yung mga ergano.
Dito sa
Diyan lang nakalagay.
huminga, huminga pa to ah.
Oh. Yan, humihinga pa yan. Malaki yan, Boss Makoy. Yung nahuli mo yan.
Ay, bubuin ko.
Oh. Buhay pa, Boss Makoy, yung ulo niya. Buhay pa. Ah. Dahil linalamig, oh. Ang lalaki, guys, oh. Oh. Oh, sapatos ko lang. Lalaki na yan, oh. Oh.
Si, bibit kayo na.
Mga pitpitsin, Boss Makoy. Mga patos la rin, Boss Makoy. Oh, yan. Yan, oh. Tung may beri kain lelemeng ergan ko tong. Ang lalaki ng toman, guys, oh.
Dalawang bakulaw na kuha ko.
Panalong panalo. Oh, tapos yun pa, oh, mga bakulaw na tilapia. Oh. Pumuti na yung bakulaw na tilapia, oh.
Ito yung gwapo niya, mo ko tilapia.
Oh. Tilapia tilapia yan, guys. Oh.
Mapingan?
Tapos dalawang dalag. Oh, si baling, hilan yung si baling na yan, oh. Si Makoy lang sa kalam.
Anong dalag?
Oh, dalawang, ah, tatlong dalag. Ayun.
Naning ko ako.
Maawa.
Itong malating kwam.
Pahingin kita para makahinga ka.
Oh, oh, oh.
Makahinga ka na.
Na spot, hindi pala namin, hindi ko pala spot to.
Sabi ko, kento mo kami.
Sinama lang ako dito. Tingnan nyo, guys, oh. Buhay na buhay pa yung isang toman na to. Si Makoy lang panalo na na naman. Oh, yun si Kyle. At siyempre si Bossing. <laughs> Oh, oh. Oh, yan. Pag ano namin, pag uh, bibidyo sa mga isdang nahuli namin. Bali tatlo lang tilapia pa lang malaki. Yan sa sus.
Kay, buhatin mo kay.